Ala, may bangko! Ito, isa! Ayun, isa, isa! Ay, ito pa! <laughs> Wow, sarap guys, oh. Ayan na naman tayo sa ginataan.
What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw guys, uh, magpapakat kami ng patanga ulit dito. Sana ano, makahuli. Kasi nung nakaraan, marami silang huli. <laughs> Pero nung baka ngayon ma maswerte.
Yung una.
Yun.
Mga gutom.
Dahil magluluto rin kami guys ng ano, ng pakak or ano nga sa Tagalog kasi yun?
Kamansi.
Kamansi. Ayan. Tara guys, samahan niyo ulit kami. Let's go!
Awan. Nagdakkel ata patanga tayo. Awan mo, malala tayo.
Buting sa mga alas may sabaw na. Naliligo mo.
Iba-iba to eh. Ibang variety nito.
Hindi. Hindi, pareho lang.
Iba. Ay na.
Ayan na!
Pagitna mo lang yan.
Give me my money! Kung ante, pa, ana, paseng.
Pagitna mo lang. Kung mababaw.
Sabihin mo nga.
Give me my money.
Yan! Woo!
Magaganon ka tayo mamaya. Si Auntie Ligaya.
Taligaya daw.
Auntie Ligaya, galingan mo ha. Pagalingan yon.
Oo.
Hmm, palakasan.
Pasigla ng ano, pagkasabi ng give me my money.
Si Auntie, si Auntie Pasing guys, siya ang nag-present talaga maglagay dyan kasi daw nagmagnet yung isda.
Hmm? Kahit hindi, sabi niya. <laughs>
Yan lang.
Swerte.
Matmati kayo, sabi ng Auntie Paseng.
Si Auntie Ligaya, ayaw niya kasi.
Madi mo parparngag.
Tapos konting nga ron ng konto.
Kontra.
Kontra ng mando ka ng mando dyan.
Si kontrabida ni Auntie Paseng sa Antiligaya.
Kung ako sa'yo.
Ang daming bunga guys yung aratilis. Oh, kadaming hinog oh.
Oo, nagdisaw. Dulong ah. Nagdisaw na eh. Kana na.
Kaya lang ba't kad kadumi lang bunga niya?
Tamis man din ah.
Hindi, kadumi ba ng bunga? May mga kurit. Nag-cruising da guys.
Yung aratilis no, non-stop magbunga.
Nahata na ginuyod mo kung ano yung nagado.
Kaya nga ay no. Hindi ko abot kita.
Ano te? Bali na? Ito itali lang ito.
Yan, habang nag-aantay tayo guys na magpasok, magaluto tayo ng pakak.
Aray ko!
Apa, apa, apa tayo nga matuto.
Naririnig nyo ba yun mga ka-dragon? May nagagera dun sa kabilang ano, baryo. Mm.
Pamanda di bubute, yung lata. Lata. Pang! Kalagay tayo lito lata. Pang, pang, pang.
Pang, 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 pang. Tumbakan ti, ano, nagaya.
Ang tamaan man ti Selena.
Hmm? Tala, bakti suso na.
Kaya nga na, do, tangkoy eh.
At saka si...
Hmm.
At saka sabi,
Sabi, buntis nga ron.
Magbra pa ng gano'n.
sabi niya, oh.
Hindi man tunay.
<laughs> Sexy ah, oh.
Kaya,
Sexy.
Rigor.
masarap daw tuktukan.
<laughs> Paano sabihin niya, paano nga yung pagkasama niya ng rigor?
Rigor.
Ikaw nga, te?
Paano?
Rigo.
Yung rigor, yung limbo ko.
Hindi, sane, sane. Sane, ante, sane. Kam.
O, ikaw.
Nani.
<laughs> Hindi, gan, sane na, namimiss mo. Dali na. <laughs> Eh, dali na. Sane, sane na namimiss mo. Ano? Ikaw ante pasayang, sane na, ay, Marsing. <laughs> Marsing na namimiss mo. Dali na.
Mercy. Sabihin mo, Marcelina. Gano'n.
Oh, go.
Sige, te.
<laughs> Shy type.
O, ako nga, Richie. Oh, ba't di ako nahiya?
Buti ikaw daw, medyo kon pa daw.
Oh, ikaw ano?
Nana.
<laughs> Nana.
Ay, ay, magiram tayo ang tinangkwan.
Magdilig ako.
Namimiss di sabihin niyo, pera. Ah, mahina kayo.
Kaya nga nakaganon tingaw.
Walang gulok.
Kaya nga mag... Ay,
Garab-gaban tayo ah.
Wow, may para.
Wow! Para.
Kadaming bunga.
Yan, ihalo natin guys sa ano, ginataang kamansi. So, nagdala lang kami ng ekstrang ulam kasi hindi natin alam kung meron tayong ma mahuhuli.
Huli.
Marami bunga ng aming kano.
Kalamansi.
Mm. Hindi nga lang siya masyadong mahaba, pero okay lang.
Ang kamo. Kadaming ganito, oh.
Wow, dami.
Ito yung bitin. Ayun, mga ka-dragon, may napitas na naman tayong mga gulay-gulay dito sa ating mga pananim.
Huwag naman mo na. Ano, tama, dila ko na jaba.
Ito na guys yung ating pakak or kamansi.
So, ayan mga ka-dragon, lagyan na natin ng gata. Masarap, marami tong gata.
Guys.
Oo, kasi ako yung salmon.
Hmm, damamanang.
Ito guys, i-ano na rin natin sa ano kamansi ihalo. Tapos ito, ipapaksiw natin. Sarap yan. Wow, sarap guys, oh. Ayan na naman tayo sa ginataan.
Sige, kadun tayo tisili na. Tauri lang, di makapangan.
Pisok mo na yung lahat.
Maya mo.
Dito tayo tanong tayo.
Ayan guys, meron kaming isda oh. Salmonite.
Bigay na yan.
Bigay ni Almuete.
Bigay ni pare na ang taligaya.
<laughs> Bigay ng pare na yan Tiligaya. Iihaw na, ay iprito namin.
Nasabog maala na di patangami. Baglaki din, dati na panungakod sa palak.
Hatiin mo. Hindi magkasya sa palayaw.
May nagagalaw-galaw na rin sa ating ano guys, sa ating patanga.
Ito nga.
Gulay na. Ayan guys, lagay na natin yung ating daing. Sarap!
Ang sarap na ito oh. Mm, Pigain mo yung kwang kaya. Sili. Mm, nakasarap. Mm. Check natin guys yung ating kamansi kung luto na. Be, tingin na.
One, two, three, tsaran!
Wow, sarap na.
Uh, binagoongan na ano yan.
Tingnan daw na.
Ginataan.
Hmm. Hmm, kasarap.
Yan po.
Ito ano to?
Paksiw na sili.
Paborito ng bayan.
Ginaiwari sa...
Hmm.
Ay.
Pandawin na kaya yung ano, baka mayroon na.
Tara! Tara!
Ano may nagako ng gulay?
Uy, walang ganan, Je.
Ayun oh, doon nagagalaw-galaw na sila oh. Ayun guys oh.
Ano ng lagyanan, di mo pa lang meron.
Nagagalaw. Sabi ko sa inyo, swerte ako dyan sa patanga eh.
Yung ina na.
Basta may nakainan dyan sa ano mga dahon.
Ha, dapat pala lang lang talaga.
Sa loob. <laughs> May nagpasaw. Meron din oh, konti.
Ano, ante, sa tingin mo meron? Parang hindi man nabawasan.
Kung wala, di may ulam man tayo.
Hmm, nabawas-bawasan nga yung dahon sa gilid, oh.
Alangan wala, palaisdaan.
Ba't yung nakaraan wala?
Oo, oh, nagagalaw.
One, two, three, go!
Ayun! Ala! Ala!
Ala, may bangko!
May bangko!
Ayun na, bangko kayo.
Ito, isa.
Ayun.
Ayun, isa, isa. Ay, ito pa!
Dalawang malaki tilapia!
<laughs> Ala kayo. Ayun, oh, may mga, til- ano rin tilapia. Ay, ito, ala, kalaki to, boy.
Ala, alang, may mga bangkok, oh.
My God.
Ala, tatlo.
One, two, three.
Apat.
Apat!
Bangkok ba yan o ano, dalag?
Wala, bangkok.
Bangkok.
Igat sa.
Bangkok. Yun, nice catch.
Ala, yun pa, oh, malaki, natabunan.
Kaya, tanggalin, dali.
Eh, ganun mo.
Tanggalin ko yung ano.
Yun.
Yun. Saglitan pa ikot
Kangkang?
Ano, tilapia.
natin.
Ayan, oh, dalawang malaki.
Malilit man yung iba, ibalik natin.
Balik mo yung ibang maliit.
Ay, galaw ko, oh.
Pwede na yung dalawang malaki, oh.
Kaya lang, kakatakot tong bangkok kahit yung single niya.
Itaktak nyo na lang dyan.
Dito na lang kaya, oh, ibaba natin. Kaso ba, kahirap yan yung daw sa tinik.
Buhos mo na lang kaya.
Dito, ante.
Diyan sa may butas niya, sa may ay, di pala.
Dito sa bulsa niya, oh.
O,
Eh.
Baka yan na yung mga ano eh.
magtayaban ng
Anak-anak nung hinagis ni Kuya Efren na dalag dito. May ano, bangko.
Buhay na buhay, nagasab-ngasab.
Pwede na yun, kahit yung dalawang malaki lang na tilapia, eh, kaya lang.
Balik mo yung maliit na.
Balik kaya natin yung bangko, kaliliit. Pwede na yan.
Hmm, sayang, nakuha na nga.
Native man.
Itong isa, oh.
Ganyan man lang kasi yan, native.
Ito, oh.
Itong isa, ibalik mo. Ay, may singil, singil mo.
Ay, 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 ay.
Wag na!
May singil pala.
Hmm, tara na.
Ihaw natin to, guys.
Pwede na yun, pang ulam.
Yung maliit, may buhay na.
Buti na lang nagbigay pa ng salmonite. Salmonite.
Ay, bangkok na.
Ba't pag nag, ano, hindi nagkakain sa ano mo, ante yung bangko?
Sa, sa banliit.
Gusto siguro nila yung kuhan, kangkong.
Tsaka yung ano, bukatot, ilagay kaya dyan.
Pang, pang-agos lang naman yung bukat eh. Kaya may nahuli ante ako kadami.
Oh, tingnan mo, Tets.
Ay, kadami. Nanganak na yung kundyan ah.
Bangkok.
Bangkok na kwan.
Ito, balik nyo na to. Oh. Maliit.
Ito nga.
Eh, no?
Ay, ay, maka, mas, makapasingil. Ay!
Sarap na ihaw.
Ante, tanggalin mo ng singil.
Ihaw natin. Ito guys, yung ganito, ang native na, ano, ganyan lang talaga ang size niya. Lalaki rin pa rin siya, pero ano, hindi na ganun sa nakikita niyo malalaki. Mga African hito na po yung nakikita niyo. Itong native talagang ganito ang sizes.
Mga anak-anak lang.
Ayan na si Nida Blanca.
Ito guys, ba't mo nilalagyan tin ng abo?
Para maalis yung dulas niya eh.
Singil ka ante.
Hindi alam ko man, oh.
Ayan, tanggalin mo.
Tingnan ko talaga.
Sakit yan makasingil eh.
Sakit eh talaga.
Ano lagnat dyan?
Lagnatin ka pa eh.
Inalamas niya guys sa ano, sa abo para matanggal yung ano, yung dulas ba, yung lansa.
Parang ano?
Madulas kasi itong hito eh. Hmm. Ito naman yung ating tilapia.
Parang ba ako ito? Ilaw pa.
Sarap naman ako dito magkuhan.
Walang bumibig.
Walang gunting. Wala, may sugat siya oh. Ba't kaya siya nasugat? Siguro dun sa ano,
Sa patang patanga.
Katapangan niya.
sa patanga, pag ano.
Kasi pag-away ko.
Ihaw sana namin to guys, kaya lang ano, naubusan kami ng uling. Ano na lang namin, prito. Ba't kaya siya may sugat? Ano, siya lang naman yung may sugat. Itong isa wala. So yung pagpasok niya siguro sa ano, natudok.
Baka natusok.
Natusok sa ano, screen.
Hindi, yung pag ano, naga, pag naglabas kasi yan sila, nagpilit maglabas sa patanga, tumutusok talaga yan
May tusok ang talaga yun. Natusok.
Hmm.
sila.
Kanlas naman. Nga, gimasan.
Kanina eh,
Pakulot nga.
dapat buo, ano.
Oh. Hmm, sarap guys, oh. Hmm.
Dapat pinagalinta eh.
Naunat guys yung aming paltak. Hmm, pwede na to guys, luto na. Mangan manan. Hmm, iya, puno yun guys.
Dito sa gilid.
Hmm.
Diyan sa gilid.
Laglag. Okay. Ito guys ang aming pananghalian. Apo, nagimasan. Ito guys is yung ating kamansi, ang ating paksiw na sili, at syempre ang ating pritong ibang-ibang klaseng isda. Ayan. O, diba? Sarap po. Mm.
Bro.
Mm, kain tayo guys.
Anong oras na?
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon Panginoon.
Amen. Kain tayo mga
Kain ka.
Kain
ka-dragon.
Tayo manan, mga ka-dragon.
tayo mga ka-dragon. Ayan.
Ay na, nag-ibasti si Dami.
Pwede pa tayong kumain. <laughs>
Wala pang con.
Ne, na kayo. Ne, paya.
Sarap nito, sili. Mmm. Walang kaanghang-anghang. Ano talaga to?
Piling kilawin.
Mmm, healthy.
Man nga natin bigay sa jowa ni Gigi.
Mmm.
Ne, payad dati uring na Jema.
Kalungkot ng kamay ko kasi.
Kain tayo mga ka-dragon. Ito ang nakakamis.
Abot mo ay sili, te?
Hmm.
Sili lang. Oh.
Diba?
Mm. Mm, sabaw? Hindi yan. Ay, ito. Sa Mm, next.
Kamay tayo, mas masarap magkamay.
Ano na?
Hmm.
Sarap.
Na. Mm, sigasang na.
Hindi nga maanghang yung sili eh.
Hindi.
Hindi na lang. Hindi masyadong kan.
Hmm, tama na yan, mag-diet ka.
Gabi-gabi na agad hindi kakain. Sa Manila, hindi ka makatikim ng ganitong ulam. Oo, puro sinigang. Puro
Lay, laylay.
kaya
Ano
puro laylay.
Awan eh, kuha ka puro-puro.
Mm. Hindi na siya fresh.
Damay.
Hindi man tayo makahigop.
Kaya nga.
Yung baso dyan, di kaya
Higop, anong igupin mo?
ito, gusto ko ito ginahigop.
Mm.
Ayun sa isa, lagyan mo pa.
Paborito ni mama yan eh, no?
Eh, Manila, Thailand.
Oo eh.
Hmm, tingin hindi. Hmm.
Gusto ko yung sabaw niya.
Kalawiti ka? Nabaigtad ka doon. Tapong lima. <laughs>
Ngayon lang.
Tako lang makita ang kalawiti ka.
Paano mahirapan ata siya?
Hindi.
Sarap.
Nagkatay kasi na <laughs> ano.
Oo.
Kutsara sana eh. Wala ng kutsara.
Mm-mm.
Tingnan mo yung salmonete. Bigay ng jowa ni G J. Niligaw ni G J, mamaligaw ni Ligaya.
Tapos may kape, no? Sarap.
Kape, kape lang.
Black coffee.
Ako isang beses lang din magkape. Sobra na akong dalawa pa.
Mm-hmm.
Sa hapon nga ulit nagkape ka. No, hindi mo. Nakakatulog pag hapon. Ay, pag nagkape pa ako.
Sarap ng pakak.
Oo. Ante, bigyan mo ako isda, ante.
Ano yung ulam doon?
Ayaw nila yata ang pakak. Ay, yun pala, oh. May pakak sila, oh.
Meron, meron. Hmm.
Nakain niyo yung kanya?
Gustong gusto nila.
Yung. Ure?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Hindi mo naging bilog-bilog.
Yung bilog-bilog ko na yung ko sa kwan, Bear Brand. Kahit anong bilog na yun, basta kwan.
Sino lang yung nagkain. Gusto ko.
Hmm.
Kasi
Daw ganun-ganun ka na nga.
Si nanay gustong gusto niya.
kumakadadano ko na.
Hmm.
Anong
Sarap guys.
Ano?
Sarap magkain, maraming ulam.
Tang.
Ganito sana lagi.
Ito masarap. Pakak. Pakak na Auntie Rita.
Sarap magkain, ah.
Samantalang sa kabulan, padaling kunin ng Bangkok.
Sa?
Yung sinalay raw, paano? Anong dakkel.
Mas gusto ko naman dalag.
Eh, masarap naman kamatisan yun.
Masarap yung dun no, kay Kwan.
Dahil malalaki, no?
Nagbanitak pa namin sa amin na.
Nakuha dun kay yung inulam natin doon sa Tanyag.
Oo. Mauna na ako uwi, guys, kasi ano, gising daw si J J.
Kagaling talaga mag-timing ni J J.
Kaya nga, eh, pag kakaina, kainan doon siya nagigising.
Pagkainan.
Buti malapit lang. Pag, di, pag mga malalapit lang, pwede ako makasama. Pag malayo, hindi. Baka maiyak.
Para daw konti yung makain mo.
Para mag-diet ka daw.
Mm-hmm.
Kain na naman si mami ko doon. Ang dami na naman makain.